Kalalabas lang ng post ng Korte Suprema thirty-six minutes ago. Iginiit ng Korte Suprema na hindi oral defamation o slander ang mga pahayag laban sa mga public officer kapag kaugnay sa kanilang mga opisyal na tungkulin maliban kung mayroon malis. May malis kapag alam na mali o bin may malis kapag alam na mali o binalewala kung mali man ang isang pahayag. Sa isang desisyon na isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen, pinawalang sala ng Second Division ng Korte Suprema ang isang babaeng nahatulan ng grave oral defamation matapos itong sigawan sa gilid ng kalsada ang kanilang barangay kagawad at tinawag siyang bobo, hindi edukado, ignorante at hindi patas sa paghawak sa barangay conciliation proceedings sa alitan niya sa isa pang kapitbahay. Sa ilalim ng Article three fifty-eight ng Revised Penal Code, may oral defamation o slander kapag, number one, may akusasyon ng krimen, pagkakamali o depekto. Number two, pasalita ang pahayag. Number three, sa pampublikong paarala, paraan. Pang-apat, may malis. Panglima, laba, laban sa isang tao, buhay man o patay. At pang-anim, ang akusasyon ay maaaring magdulot ng kahihiyan sa isang inaakusahan. Ayon sa korte, ayon sa korte, presume o pinagpalagay sa batas na ang mapanirang akusasyon ay may malis, kaya ang taong mag, nagbitiw ng mga mapanirang pahayag ay may burden of obligation na patunayan na walang malis. Subalit pagdating sa defamation laban sa mga pampublikong opisyal kaugnay ng kanilang mga tungkulin, ang prosekusyon ang may obligasyon na patunayan na may aktwal na malis sa mga mapanirang pahayag. Kinikilala ng korte na ang free speech o malayang pamamahayag ay nagbibigay ng kapangyarihan sa mga mamamayan na panagutin ang mga pampublikong opisyal dahil public office is a public trust. Sa kasong ito, hindi napatunayan ng prosekusyon na may malis sa mga pahayag ng akusado laban sa barangay kagawad, dagdag pa ng korte. Hindi dapat maging sensitibo ang mga nasa larangan ng public service.